Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, checking energies po tayo sa inyong mga person. Ang ganda ng araw ngayon, grabe. Nafe-feel ko yung, basta hindi ko ma-explain. Napakaganda. So, maraming salamat po sa mga gusto magpa-reading ha. Huwag po kayong magtampo pati pag hindi po kayo nare-replyan. Kasi talagang tinatry namin yung best namin para ma-accudumate, <laughs> mapansin kayong lahat. Oh. <laughs> Okay. Sige, tingnan natin. Kamusta yung person nyo? So, lapit ng pasukan, ano? Yung iba, mga 1 week na lang ata. Five of Pentacles. Bakit dito may pagsisisi? <laughs> Ayan kasi. Okay. Meron reunion. Pagkikita. Pagkikita, pag-uusap. Oh. Mukhang matindi-tindi to. Siguro naranasan mo ang ipahiya kanya or kung hindi kanya pinahiya, naranasan mo ang ano ba to? Naranasan mo yung parang kinakahiya ka niya dati. Sorry sa words ha. Naranasan mo yun. Naranasan mo sa kanya na naramdaman mo na something hindi mo, naghahanap ka ng attention. Okay, some of you attention seeker. So parang nakaramdam ka ng ganun sa kanya. Pagkukulang ng time, attention, lahat. Okay, nobody's perfect. 'Diba? Sa lahat naman ng relasyon, alam nyo yan kahit hindi ko sabihin, nobody's perfect. So siguro nakapagsalita kayo ng hindi maganda, pareho din. Nagbitawan kayo ng masasakit na salita, okay? But ito nga siguro, nagkaroon kayo ng limitasyon, nagkaroon kayo ng separation, sabihin na natin, okay? But yung iba kasi parang nagkainitan lang, okay? Kaya nga pala may reunion dito. Meron pagkakaisa, pagkikita, pag-uusap, kumbaga open forum, okay? Maring mag-uupo kayong dalawa, isang Place na pag-uusapan ninyo or maring chat, seryosong usapan. Okay? Parang ganon. Nagaganon na kayo. Sinasabi mo sa kanya kung ano nararamdaman mo. Sinasabi niya rin kung ano yung nafe-feel niya. But tandaan, huwag masyado kayong OA. Okay? Kasi iba pa rin yung face-to-face. Pag sa chat kasi minsan nami-misinterpret tayo. 'Diba? So, yun po. Lagi niyong iisipin na huwag masyado tayong OA. Hindi siya makatulog. Feeling ko parang nakaramdam siya ng konsensya. Okay? Kasi aminado siya may pagkukulang sa'yo. Na, hindi makatulog to, nababothered. Baka may nangliligaw na sa'yo. Ayan o. Oh. Yun nga. Lagi kanyang ini-stalk. Okay, some of you, sorry sa words ha, meron siyang parang sigurong nakilala na marunong may kakilalang magpagawa or gayuma or something. Yeah, some of you under yung person ninyo ng spell. Okay? Na ganun talaga eh, na wala tayong magawa. Marami po talaga, naglipa na yung mga ganyan na yan. Ano, parang ano eh. Teka lang, do not disturb ko lang to. May istorbo tayo. Yan. So, Page of Swords and the Magicians, someone na talagang naiinis, sinira kayo totally. Kaya pala gusto niya makipagbalikan sa'yo kasi meron siyang nasisense na parang pagkakamali niya. Okay, aminado na siya ngayon. Parang feeling niya, okay, kasalanan ko naman talaga to. So, hindi siya makatulog, balisa, parang ano, yeah, meron pagsisisi. Hindi ko alam kung on and off yung relasyon ninyo. Pero parang may nasisense ako dito, parang may nanonood na parang wag na siyang bumalik. May ganun ka. May ganun kang energy na parang rine-reject mo na siya. Okay? But parang nagtutwist kasi yung pangyayari. Kung dating kinakahiya ka niya ngayon, siya naman ngayon yung parang pinipilit niya yung sarili niya sa'yo. <laughs> Nagkaroon kayo ng ganon. Okay? Pakiramdaman niyo sa isa't isa. Parang ganon. Okay? Siguro na-try mo na ginost ka niya or siya yung nang-ghost sa'yo. Parang, I mean, ginost ka niya or ginost mo siya. Parang ganon. Di ko alam kung blinak mo talaga siya totally or siya talaga yung nagtapos. So, although ikaw, siya yung nag-block sa'yo, but, eto nga, parang ano eh, pinagsisihan niya yung ginawa niya. Bakit ko ginawa yon? Ngayon, nahihirapan siyang magpapansin sa'yo. <laughs> Nahihirapan siyang kunin yung attention mo, i-gain yung trust mo. <laughs> Parang ganon. Okay.
Yeah, parang ano eh, naging inferior din siya sa'yo, naging under ka. Okay. Siguro, parang ano, ayaw lang siguro to mag-explain. May mga lalaking ganun. May mga lalaking ganun na kapag nahuhuli sila, ayaw nilang mag-i-explain. Basta manahimik ka <laughs> dyan. Diba? Nakakaloka yung mga ganun. So, tingnan natin kung ano pa yung gusto nilang sabihin. Gusto makipagbalikan to eh. Or humihingi siya ng tulong sa iba. Yung mga, may mga magic or gayuma or something para ma-win back ka ulit. Pareho kayong dalawa. Yung mga, ito ha, para malinaw po sa inyo. Halo kasi yung energy nyo dito na lumabas. Maaring naggayuma yung person mo ng third party kung bakit ganun yung mga kinikilos niya sa'yo, kinakahiya ka niya, ayaw niya sa'yo, naiirita siya sa'yo, parang ayaw ka niya makita. Something happened sa kanya. But the other side, nagtry siyang lumapit. Baka ginawaan ka niya or meron siyang dala-dala na something nakaka-attract ng babae. Okay? Parang ganon. Meron siyang ginagamit. Tingnan natin. Kaya maganda po magpa-reading po talaga kayo. Well, Ghost Month, meron po kayong rituals para sa Ghost Month. Free na po yun sa inyo kapag nagpa-reading po kayo. Pwede po kayo magpa-reading every 2 months, 1 month. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto ninyo. Okay? Wait lang. Ayusin natin. Magkalkal pa tayo kung ano yung... Ang ganda ng araw ngayon. Nafe-feel ko talaga. Parang something happen na matutuwa ka. Okay. Oh, talagang sising-sisi siya, oh. Oh, na ini-stalk ka niya. As in totally. Hindi to mapakali. Hindi siya mapakali sa mga ginagawa niya. Ini-stalk ka niya. Umiiyak pag naalala niya yung mga bagay na hindi niya nagawa sa'yo. Ha, yun lang. 'Diba? Mahal ka pa rin niya. Hindi niya masabi sa'yo. Hindi niya maipakita sa'yo. Okay? Ito yung problema talaga eh. Okay? So, tingnan natin yung kayo, yung emotions ninyo. Try natin dito. Baka may something na makatulong sa inyo. Or, tingnan natin to.
Kasi merong balisa sa inyo eh. May umiyak. Alam mo, hindi madali yung pinapahiya ka. Hindi madali yung kinakahiya ka. Parang ano, hindi ka niya pinapublic. Maring third party ka. Kaya ka niya hindi pinapublic. Pero may nasisense ako dito na, ano, may nasisense ako dito na parang pinagsisihan naman niya yon kung bakit niya nagawa yon. Nahihirapan din siya sa long distance relationship ninyo. Okay? Nahihirapan din po siya. Okay. Available po yung mga oil natin. Pwede siyang managinip sa inyo. Pwede po yun. Okay? Meron din po tayong sa spray natin, perfume, pangtanggal ng mga bad negatives at yung mga perfume na maaamoy ka niya. Yeah, meron akong client na, ma'am, alam mo yung person ko nag-message sa akin, naaamoy niya daw ako. <laughs> Kasi dahil yun sa perfume, kahit malayo kayo, maamoy ka niya. Ganun po kalakas yung power natin, okay? So, try natin kung ano yung gusto ng oracle message sa inyo, kung ano yung gusto niyong ibigay. Wait lang, baliktad yung cards ko. Ayusin ko lang. Ano to? Embrace. Find peace with your current state of being. O, diba? So, try mo mag-relax, try mong para ano, manifestations, try mo mag-yoga, try mo mag-let go ng mga negative na alam kong nahihirapan ka ngayon. Alam kong something na parang ang bigat-bigat. Pero parang may something happiness eh, matutuwa ka eh. Makakatanggap ka ng something regalo, baka may magbabayad sa inyo. Twin flame. The spiritual connections between you and your twin flame. So, kaya pala hindi siya siguro ano ba dito? Parang twin flame kayo eh. Parang destiny talaga kayo eh. Meron naman, parang ano, alam mo yung twin flame, yung parang pareho yung nangyayari sa inyo sa past life, sa past presence, eh, alam mo yun, yung mga childhood ninyo, meron kayong may pagka, pareho kayo. Okay? So, I think parang feeling niya, paano kung hindi ako nagloko, siguro okay kami. So, siya talaga yung destiny ko. Parang yung nararamdaman niya eh. Still parang in love siya sa'yo. Okay? Ano, parang naduduwag lang ata to sa'yo. Parang ganun. Try nyo bigyan ng chances kung magpaparamdam sa inyo. Kasi may changing eh. May makikita ako malaking pagbabago para sa kanya. Okay? Try nyo lang po yun. Wala naman po masama yun. Kung mahal nyo. Kung mahal nyo pa sila. 'Di ba? I miss you. Okay. So, namimiss mo rin pala siya eh. Your eyes, your smile, your voice, your scent. Oh, pwede ito.
Your touch and I am missing everything. Remember how we have connected physically over your lifetime together. Over our lifetime together. My love for you is boundless and unconditional. I miss you being next to me. Wherever I go, I search for you and everywhere. Ah, okay. Talagang connections yung tarot natin at saka sa oracle cards. 'Diba? Ito yung gusto niyang sabihin sa'yo, I miss you. Talagang namimiss ka niya, hinahanap-hanap ka niya kahit saan ka magpunta. Ah, ang haba ng hair mo, girl. <laughs> Huwag ka nang choosy. Okay? Bigyan niyo yan ng pagkakataon. Bigyan niyo po yan. Okay? So, ano pa? Tingnan natin yung kayo naman. Ano yung blessings ninyo? Ano yung mga challenges ninyo? Ano yung outcome, coming na blessings? Current energy nyo ngayon. Tingnan natin yung current. Parang may nasisense ako dito, may nanonood. May naka-move on na, meron na parang okay, pero parang nagpaparamdam naman yung someone na guy ninyo. Parang ano ba to? Bumabalik na naman yung parang dating kahapon. Parang ganon. Nakikurious ka tuloy. Ah, okay. Your current energy, marami kang focus. Okay, pagod ka, nadidrain ka din, ano? Siyempre, mag-recharge din kayo, magpahinga din kayo, ano? Okay, so Wheel of Fortune. Wow, tuloy mo lang yan. Meron, ang current energy mo ngayon, talagang meron ka, makakatanggap ka ng good news. Okay, okay pa rin siya. Sabi ko nga sa inyo, kapag pagod kayo, talagang may blessings. Okay, may blessings. Huwag kayong sumuko, huwag kayong magreklamo. Pangit po yun pag nagrereklamo tayo. So, ano yung coming challenges? Okay. You're guided by your angels naman, don't worry. Meron lang mga hindi ka maintindihan minsan. Nami-misinterpret ka. Pwede po. But somehow, yung challenges mo, siguro nahihirapan ka lang mag-open sa tao kung ano yung nasa emotions mo, mahiyain ka, tanggalin mo yan, 'di ba? Hindi nakakatulong yan. So, ano yung blessings coming?
Ano yung blessings? Oh, ang daming gustong lumabas. Excited yung mga cards ninyo, my God. Relax, relax. Nagsisitalunan kayo, ha. Relax lang. <laughs> Nako, nakaka-feel pa talaga ako ngayon. Parang iba eh, something positive yung energy natin. Alam mo, magtatapos itong taon na ito na masaya ka. Wow. Okay. Oh, meron kang ano, yung blessings mo ngayon, meron kang natutunan. Talagang every iniingatan mo yung mga plano mo, yung mga decision mo. Halimbawa, gusto mo makipagbalikan sa kanya, parang meron kang hihilingin eh. Ganito, ganito, ayoko na. Magdedemand ka na. <laughs> Parang bossy something, pero balance lang po. Okay? Oh, yan yung blessings ninyo. Wow. So, yung mga hindi mabubuntis, yung mga gusto mabuntis, may chance po kayo mabuntis. Nasa 70%. So, may blessings, may good news. Okay? May nakikita din ako na talagang mabilis to. Magugulat ka. Wow! Good luck sa inyo, ha? Good luck. Makakabawi ka kung ano man yung nawala sa'yo. Ang galing naman. So, ito po yung Facebook account ko. Mag-message po kayo sa Messenger. Okay? Wag po dito. Wag sa number. Wala pong tatawag. Sa Facebook ko lang po. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat po nagpapareading. Okay? February 4 po yan. Hindi po kayo maliligaw. Pinapakita ko yung Facebook ko. Okay? So, maraming maraming salamat. Ingat po kayo. Uy, mahal ka pa rin niya. <laughs> Okay, bye. So, magbasa lang po ako saglit. Hello ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Naiiyak po ako kasi nakakaramdam po ako ng parang pareho kami ng mga situations ng mga naitulungan mo. Napakaswerte na mga natulungan mo. Napakaswerte ko po ma'am, nakasama po ako. Laking pasasalamat ko po na nakilala ko po kayo. Totoo po yun, kahit ako po, worth it po talaga ang lumapit sa inyo ma'am. Hindi po ako nagsisisi. Maraming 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 salamat po ma'am. God bless you. Ang laki po ng pinagbago ng buhay ko, especially ng asawa ko. Oh, marami pa yan. But mahaba kasi kayo mag-message, ano, mga madam ko, yung mga client ko, dahan-dahan kayo sa <laughs> message. Kasi hindi ko na po kayang basahin yan lahat. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.